Nagsasagawa na ng masusing cyber investigation ang mga tauhan ng National Capital Region Police Office upang matukoy kung sino ang nasa likod ng isang viral social media post na nagdulot ng pangamba sa publiko. Sa nasabing post, sinabi ng vlogger na kailangang maghanda ang publiko para sa isang emergency situation sa Metro Manila. Sa isang pahayag, pinabulaanan ito ng N C R P O at sinabing walang security threat sa Metro Manila. Bukod sa pagkakakilanlan ng vlogger, inaalam na rin ng mga otoridad ang source ng impormasyon na kanyang ibinahagi. Pinapayuhan ng publiko na huwag basta-basta maniniwala sa mga hindi beripikadong impormasyon at agad ipagbigay alam sa mga otoridad ang anumang kahina-hinalang aktibidad. Patuloy namang tinitiyak ng N C R P O ang kanilang mahigpit na seguridad upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa Metro Manila. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.